Let's go, Neng!
Okay po. Si Cathy ay isang loving mother.
Ilan anak niya?
Apat po. Tatlong babae, isang lalaki. Same kami. Pareho din po kami.
Ah, talaga.
Tapos, gagawin niya ang lahat.
May bagets ka pa? Wala na. Wala ka ng bagets.
19.
19.
Ayan, si Bunso.
Where is
Ayan, si Bunso.
She's so pretty.
Ayun.
At kilig na kilig siya for Mommy Cathy.
Hi! Naka-on na yan. Ikaw na lang ang naka-off.
Sorry po, ay.
Ayan. Loving mother daw talaga si Ate Cathy.
Yes po.
Ano yung best memory mo sa kanya? Growing up.
Siguro po yung kapag may sakit po ako. Tapos, minsan po,
Anong special na ginagawa niya sa'yo pag may sakit ka?
ano po, binibigyan na po ako ng gamot, tapos lulutuan niya po ako ng pagkain, tapos tatanungin niya po ako, kamusta ka?
Oo.
Ganon.
Oo. Kasi pag mga ganyan, yung mga may sakit, meron din yung magandang alaalang binibigay sa atin ha, nung mga bata tayo. Na ako, pag may sakit ako, yung tatay ko, ibibili ako ng masarap na mami sa Retiro, sa Jonas. Medyo mahal kasi yun eh. Pero parang feeling niya, gagaling ako pag natikman ko yun. Kaya pag may sakit ako, alam kong bibili siya ng mami sa Retiro. Hindi yung maming, marami kasing mami sa kalsada.
Sweet. Oo.
Pero special kasi feeling niya gagaling ako agad. Kaya hindi ko alam yung parang pag may sakit ako, na-excite ako kasi alam ko makakain ko yung mami niya.
Yung mga...
At hanggang ngayon, nakukurot yung puso ko pag naaalala ko yan, di ba? And ang sarap na ng pag-uusapan natin yan, naalala ko siya.
Yes. Yes.
Ikaw, may ganun ka ba sa parents mo nung may sakit ka? Yung magandang core memory?
Sa akin yun, parang ganun din. Hindi niya ako binibilihan, pero nilulutuan ako ng chicken noodle soup. <laughs> Yun na, yung mainit na sabaw talaga.
Yes, oo.
Kasi di ba, pag nilalag...
Tapos sa chicken noodle soup, di ba, yung parang meron siyang laman na mabibilog, tapos pag nakagat mo, maalat.
Yes! <laughs> Oh, sarap!
<laughs>
Ang sarap nun. Yung parang giniling.
Oo, parang pero maalat siya.
Oo. Yes. Oh. Pero yun, parang ang sarap lang na kahit na masama yung pakiramdam mo, meron tao na gusto magpagaang ng loob mo para hindi mo masyadong maramdaman yung sakit.
Oo. Yes. Oo. At saka, parang ang simple, kasi instant noodle soup yun.
Mm. Yes. Yeah.
Pero ang sarap-sarap nun.
Sobra.
Sarap-sarap.
Yes. Yung tapos nilalagyan ka ng kalabakara dito kapag mataas yung lagnat mo.
Saya. Oo, yung labakara pa nga ang nilalagay sa akin dito, yung ginamit ng tatay ko eh.
<laughs>
Ang sweet.
Lilipat sa'yo.
Sa gym, sa gym.
Natawa ka. Uy, napatawa kita. Bigyan mo akong pianono. Napaka ano mo, ano, serve lang ako ng serve dito.
Talaga, sorry. Sorry, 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 sorry.
Oo nga. You deserve it.
Sorry. You deserve, you deserve.
Di ba ang sarap pag-usapan yung mga beautiful core memories, di
Yes.
Yeah.
ba? Kasi now, lagi tayong may naaalala at naiisip na pangit sa kapwa.
Yes.
Mag-isip tayo ng maganda.
Correct.
Di ba? Let's change the negative things in our minds with
Ungkitin natin yan.
Mm-hmm.
beautiful memories, di ba?
Mm-hmm.
You're very lucky to have a wonderful mom.
Na?
Yes po. Of course.
Very sweet, loving mother.
Yes.
Ano po mong masasabi niyo, Neneng B, tungkol kay Kathy?
Si Cathy, gagawin niya ang lahat, mabigyan lang ng magandang kinabukasan ng mga anak niya.
Nakapagpatapos ka na ng mga anak, Kathy?
Meron yung eldest.
Anong natapos niya?
Tourism.
Tourism.
Mm-mm. Nasa ano siya ngayon? Nasa Kuwait.
Oh, nasa Kuwait. Tourism. Okay. Ano pa po?
Oh, rakitera kasi yan.
Anong mga racket niya?
Oh, ganun sumagot na
Anong mga racket mo? Nangingikil ka sa iskinita.
Hindi ganung racket.
Racket din kasi yun. Dati, naku, napakaraming racket ako nasaksihan. May nangingikil sa iskinita. Sa Morayta o sa Recto, pag umuulan, sa FEU, may mga racket na pag bumabaha, yung maglalagay ng tabla, tapos may bato, pag tumawid ka, kailangan
Yes.
May bayad.
magbigay ka ng 10 piso.
May lata o kaya baso.
Pang prinsesa.
Pero alalayan ka naman pagtawid agad.
Diba? O, aalaya ako, pero bibigay sa pag wala kang barya, iikot ka.
May <laughs> Oh, malayo ikutin mo.
Diba? Hindi rin talaga public service, racket talaga siya eh.
Correct.
Pero, totoo.
Correct.
Yung ganon.
Oh.
Ano-ano mga racket? Aray ko, ang sakit. Ano-ano mga racket niya?
Nagtitinda ng ano, nagtitinda ng mga cookies doon sa barangay.
Siya ang gumagawa.
Ah, hindi. Meron siyang hinahanguan.
Inaangkatan.
Oo, minsan dadaan din sa bahay. Bigla lang akong babagsakan kahit di naman ako order. Basta kailangan akin lang.
Oo. Sa pilitang bilyon.
Oo, oo. O, ayan na ha. Mamaya dadaanan ko.
Suki.
Oo, parang concert din namin yan eh.
Dadaanan ko bayad.
Kanya mabagsakan na ng ticket eh. Wala kayong magagawa. Oo, bumili ka ha, 10 yan ha. Sa ano ka, platinum. <laughs> Wala kang magagawa.
Di ba? Oo, as agent din siya ng condo, parang ganun.
Ah, wow.
Ayun. Okay.
Masipag.
Oo, she's a diva.
Basta pagkakapera.
Racket talaga.
Oo.
She's a diva. Sabi nga ni Beyonce, di ba? Nananan diva is a female version of a hustler.
Aba, hasla.
Oh.
Aba, hasla.
Ah.
Hustler si ma'am, kaya diva siya. Okay, ano pa?
So, sinama ko na rin siya sa akin doon sa ano ko, as financial advisor para makadagdan din ng income sa kanya.
Okay. Ay, financial advisor siya. So, nagbebenta siya ng mga insurance, gano'n.
Yeah.
Okay.
And actually ako yun, niyaya ko siya.
Ikaw, siya.
Oo. Pagdating naman sa relationship, sa paghanap ng partner, anong masasabi mo sa kanya?
Basta gusto niya kasi niyang matangkad. Pareho nga kami maputi.
Oo.
At saka, yun nga, yung sure na mamahalin din yung mga anak niya, kagaya ng pagmamahal na binibigay niya sa kanya.